Tahimik ang kwarto at sa gitna nito isang munting anghel ang mahimbing na natutulog. Para bang payapa ang lahat, pero sa likod ng bawat paghinga, may laban siyang hindi nakikita ng mata. Dalawang taong gulang pa lamang si Hans, pero maaga niya nang hinaharap ang sakit na nephrotic syndrome steroid resistant in relapse.
Yun, June fifteen, doon namin nakita yung pagmamanas niya lahat na mismo. Pero nung unang araw, yung unang mata niya lang. Kasi akala namin parang kagat lang ng ipis. Ayun. Tapos parang pinaano namin ng ilang araw. Ayun. Hanggang sa naging buong katawan na rin. Pati tiyan niya lumobo, tumigas. Hindi na rin siya makaihi.
Ngayong buwan lamang, halos dalawang linggo silang nanatili sa ospital. Pero sa kabila ng lahat ng gamutan, humantong na ang kanyang sakit sa Acute Kidney Injury stage three.
Kaya ayun nga eh, yung genetic test na siya. Sa, man, sa India pa itetest yung dugo niya. Kaso, mahal kasi. Nasa three hundred ninety-nine U S dollar. Tapos yung shipping fee niya, seven five. Kaya hindi rin namin maano yung pera.
Bukod pa sa planong genetic test, araw-araw ding iniinom ni Hans ang labing tatlong klase ng gamot bilang maintenance. Malaki ang gastos kada gamot, kaya habang nakatutok ang ina sa pagbabantay, sa konstruksyon naman kumakayod ang ama.
Nahihirapan po kami sobra dahil ganun po kadami yung gamot niya. thirteen na gamot. Lalo na po yung maintenance niya na isa na sa Manila pa po talaga bibilhin. eight K po ang isang bote. Minsan po umuutang-utang na lang po kami. Tapos humihingi na lang din po kami ng tulong, ganun. O kaya pupunta po kami sa mga, sa D S W D, sa munisipyo po nila sa Nueva Ecija. Kaso talagang kulang pa rin po talaga dahil kamamahal po ng gamot niya. Kahit na nagtatrabaho po yung papa niya, kaso talagang kulang pa rin po.
Sa kabila ng laki ng gastos at paulit-ulit na pagbabalik sa ospital, patuloy silang lumalaban at nagbibigay ng lakas na magpatuloy tuwing nasisilayan ang anak. Kaya naman nananawagan sila sa mga may puso at kayang tumulong para mabigyan ng pag-asa si Hans.
Humihingi po ako ng tulong sa inyo. Na sana kahit konting tulong lang po, malaking tulong na din po yun sa amin. Na makalikom po kami ng thirty-five K para po sa genetic test po ng anak ko. Kasi hindi po talaga namin kaya yun.
Ginagawa naman po namin lahat, kaso hindi po namin talaga makaya lahat. Kahit konting tulong lang po, okay na po yun sa amin. Mapa-genetic test lang po namin siya.
Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaari itong ipadala sa pamamagitan ng GCash number zero nine nine three, six seven two, four nine six nine o kaya na may direktang makipag-ugnayan sa Facebook account ni Hazel. Umaasa ang pamilya na sa tulong at malasakit ng bawat isa, muling mabibigyan si Hans ng pag-asa at pagkakataong lumaki na malusog at walang sakit. Ron Maranan, R N G News.